The uh, fifteenth regular session of the fifteenth Sangguniang Panlungsod ng Lipa is now called to order.
Nandito po ang
Yeah. Meron po kasing issue ngayon na hinaharang daw ng L G U yung libreng kapon. Yan po ay inusisa ko, hindi naman po hinaharang ng L G U. Yun palang nagdadala dito ng mga libre o mababa, mababang uh, price ng kapon sa ating mga dogs and cats. Eh, nire-regulate lang nila kasi they're from Quezon City. So, yun naman mga existing businesses dito na ganun din, parang naagawan naman sila ng hanap buhay. So, yun lang po yung reason. Pero mamaya, paparefer ko sa Committee on Animal Welfare so that the people of Lipa, yung mga dog and cat owners, they can hear na hindi ito hinaharang ng L G U. The L G U will never do that. Naharangan yan. Ang puro disaster risk management ng Pasig. Binigay sa akin yung amount ng uh, go bag nila, nine hundred ninety-two pesos each. Binigay na rin yung supplier. Uh, ang purchase nila noon ay year twenty twenty-three, four hundred thirty thousand pieces. So dito sa atin sa Lipa, sa one hundred twenty thousand households, that will be approximately one hundred nineteen million. Uh, so hindi siya agad-agad. No? So I refer this to the Committee on Disaster Risk Management and Appropriations. No, siguro dapat maalala ng lahat ng nagtatrabaho sa pamahalaan, ang mindset dapat natin ay i-guide o asikasuhin at tulungan yung mga taong lumalapit. Hindi para pahirapan, hanapan ng mali. Uh, baka pwede ka mamaya magpasa ng isang resolution requesting all offices to strictly implement the wearing of the I D. Tapos, napansin ko lang, ang ating I D ng City Hall, hindi kita yung buong pangalan.
Pangit yan, pangit yung I D yan. Sunod na pangalan.
Nickname lang. Baka pwede natin may edit, nakita yung buong pangalan kasama yung apelyido na mas malaki.
Tunay po yun.
I-respect natin ang efforts ng bawat isa. Session is now adjourned.